Buhat ng atakihin ng Israel ang Qatar, tatlong araw ang nakalipas, ang target ay ang mga leaders ng Hamas. Marami ang nagalit sa ginawa ng Israel, lalong-lalo na ang Qatar at ang Arab countries. Maging si President Donald Trump ay nagpahayag din ng pagkadismaya kay, kay Prime Minister Benjamin Netanyahu. Pero nanindigan pa rin si Benjamin Netanyahu na nararapat lang ang kanilang ginawa at may banta pa ito sa Qatar. Sinabi ni Benjamin Netanyahu sa Qatar na kung hindi nila itataboy ang Hamas at kung hindi nila ito aarestuhin at iharap sa Israel, sila ang gagawa. At dahil sa ginawang pag-atake ng Israel at kahit nagpaalam ito sa United States of America, walang ginawa ang United States of America para harangin ang pag-atake ng Israel. At dahil dito, nag-iisip na ngayon ang Qatar na i-review ang kanilang security ties sa United States of America at maghanap ng ibang partner. Iiwanan na ba ng Qatar ang United States of America? Ang Arab world, ganun din ba ang gagawin? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay September thirteen, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa sitwasyon ng Estados Unidos, Qatar at ng Arab countries maging ang Israel. Ang Qatar ay kilala sa Middle East bilang kaibigan ng United States of America. At katunayan, sa Qatar, isa sa mga napakalaking base militar ng Amerika ay nakapwesto at hindi rin maikakaila at alam din ng buong mundo na malapit na kaibigan ng United States of America ang Israel. Kumbaga, ang sitwasyon ay nagkabuhol-buhol. Kaibigan ng Amerika ang Qatar, kaibigan ng Amerika ang Israel. Inatake ng Israel ang Qatar. Sino ang mas matimbang para sa United States of America? Ang Qatar o ang Israel? Bilyong-bilyong dolyar ang ibinibigay na budget ng United States of America para sa sandatahang lakas ng Israel. Nang umatake ang Israel sa Qatar, nagpaalam ito sa United States of America.
At sinabi ng United States of America na nagpaalam din ito sa Qatar, bagay na itinatanggi ng Qatar. At dahil wasak ang gusali na pagdadarausan sana ng meeting para sa isang peace talk at meron pang nasawi na twenty-two-year-old na Qatari security officer, at dahil sa matinding galit ng Qatar, nagpatawag ng emergency meeting ang Qatar sa iba't ibang world countries at pinagplanuhan ang kanilang gagawing pag-atake sa Israel. At isa sa mga kumalat na balita na talaga namang pinag-usapan ng buong mundo ng mga world leaders ng iba't ibang news agencies worldwide na ang Qatar ay maghahanap ngayon ng ibang partner. Partner para sa kanilang seguridad dahil hindi raw ito naprotektahan ng United States of America.
Pinag-uusapan ngayon ito ng buong mundo at kung paano mapoprotektahan ni President Donald Trump ang kanyang mga kaalyadong bansa na nasa Middle East.
At hindi lang proteksyon ngayon ang pinag-uusapan, maging ang kontrol ng United States of America sa Middle East ay parang nalalagay sa alanganin dahil ayon sa Qatar, maghahanap sila ng partner. Ayon sa mga eksperto na kung maghahanap ng bagong partner ang Qatar at ang Arab world, malamang sigurado na hindi ito alyado ng United States of America at marahil ito ay kalaban pa ng United States of America. Umuugo ngayon ang mga pangalan ng mga bansang rival sa ekonomiya ng United States of America. Hindi lang sa ekonomiya, maging ang sandatahang lakas nito. Ano sa tingin ninyo mga kaibigan, sino kayang mga bansa ito? Tama kayo, Russia at China. At kung magkataon mga kaibigan, malaking gulo ang mangyayari sa Middle East. Bakit? Sapagkat kung magkakataon na magiging magkaalyado ang Qatar at Arab countries sa Russia at sa China, alam naman natin mga kaibigan na ang Russia at China ay malapit na kaibigan ng Iran na siyang kalaban ng Israel at ng Estados Unidos. Ngayon, kung magkakaroon ng panibagong partnership ang Qatar at ito nga ay ang Russia at ang China, ibig sabihin ang Iran ay magkakaroon din ng access sa Middle East. Isipin nyo na lang kung ano ang mangyayari pag ganito. Mabilis na nag-viral ang balitang ito. Ngayon, na pinatulan na ito ng United States of America at Israel at nanghinga na ng pahayag ang Qatar, ito ang kanilang sinabi. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, dinideny ng Qatar na meron silang ganitong plano. Una kasi itong ibinalita ng Axios. At eto na nga mga kaibigan, narinig ito ng Qatar at nagalit ang Qatar. Sinabi ng Doha, Qatar na ang balitang ito ay categorically false.
Pinapalabas ng Qatar na ang ibinabalita ng Axios na sila ay maghahanap ng bagong security partner, tahasang sinabi pa nga ng Qatar na ang relationship ng kanilang bansa at seguridad ng United States of America at ng kanilang defense partnership ay talagang napakalakas. Dagdag pa ng Qatar, ang kanilang partnership ng United States of America sa loob ng mahabang panahon ay nasubok na at magpapatuloy daw ito. Ngayon, marami ang nagtaasan ang kilay dahil sa mga pahayag ng Qatar. Dahil parang lumalabas mga kaibigan na talagang parang nagkukunwari lang ang Qatar at United States of America na kunwari galit sila sa ginawang pag-atake ng Israel. Dahil kung pagtutuunan ng pansin, kung malakas ang depensa ng Qatar at malakas ang depensa ng United States of America sa pag-atake ng Israel ay wala silang ginawa, lumalabas na parang hinayaan nila ito. Marami tuloy ang mga nagsasabi, hindi kaya drama lang ito ng Qatar at United States of America para sa ginawang pag-atake ng Israel? Matatandaan na ang Qatar at United States of America ay matagal na rin ang kanilang magandang ugnayan. Marami rin ang mga nagsasabi, hindi kaya gusto na rin ng Qatar na makaalis ang Hamas na nasa kanilang bansa, sapagkat matagal na panahon din na kinakanlong ang mga Hamas dito sa kanilang bansa. Labas-pasok pa nga ito. Marami ang mga nagsasabi na isang magandang pagkakataon ito para sa Qatar upang tuluyan ng mawala ang Hamas sa kanilang bansa at gagamitin nga nito ang dahilan
na pag-atake ng Israel.
Ano kaya ang magiging susunod na kapalaran ng relationship ng United States of America at Qatar, United States of America at Arab countries? Ito naman ang aking opinyon. Maaaring mali ako, maaaring tama. Sa ngayon, mainit na tinatalakay ng Arab world ang ginawang pag-atake ng Israel sa Qatar. Pero ako ay naniniwala na pagdating ng isang linggo, dalawang linggo, isang buwan o ilang buwan, sigurado ako, ito ay matatahimik. Ito ay dahil sa relationship ng Estados Unidos at ng Israel at sa relationship ng Estados Unidos at Gulf countries. At kung kayo naman ang tatanungin, ano ang inyong masasabi? Ipaalam ang inyong komento o opinyon dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. At kung nais mong maging updated sa usaping ito, at kung gusto mo ang ganitong mga content, at kung bago ka lang sa channel na ito, ay baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na ang napakaliit na channel na ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!